Narito ng P T V Balita Ngayon. Pinuri ng Australia ang matatag na ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay Australian Deputy Prime Minister Richard Marles, patunay rito ang mabilis na pag-recover ng ekonomiya ng Pilipinas sa kabila ng global crisis at pandemic. Kinilala rin ng opisyal ang pagiging proactive o masigasig ng Administrasyong Marcos sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa. Mababatid noong huling quarter ng twenty twenty-three, lumakas pa ang ekonomiya ng Pilipinas sa five point six percent, isa sa pinakamabilis na emerging economy sa Asia.
Emerging from the pandemic, a key focus for President Marcos has been uh, his economy, and being very proactive on that as we began this year. Inflation was reducing, and in terms of economic growth, there was no stronger economy than the Philippines in Southeast Asia.
Good news dahil may libreng sakay ang EDSA Bus Carousel sa lahat ng kababaihan sa buong buwan ng Marso. Ayon sa Department of Transportation, ang libreng sakay ay bahagi ng pagsuporta ng ahensya sa pagdiriwang ng National Women's Month. Ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel ay mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X patungong Cubao at vice versa. Bahagi din ito ng pagkilala ng kagawaran sa mahalagang papel ng mga kababaihan sa lipunan. Layunin din ito na palakasin at ipagdiwang ang naging tagumpay ng mga kababaihan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.